Alam ko na ba't umalulong na to.
Oh.
Mamaya hindi na kasi makakaalulong. <laughs> Kaya kaya depensahan niya ni.
Naglaro na si Randall, oh.
Ano? Ano? Ah! Ano? Score! Ano? Williams! Ah! Blangkay mo, Caruso! Ah! Ah! Good morning.
Ano, Idol Mac?
Ba,
Umpisa na.
ang aga nyo naman.
Ba, eh gusto na magay para makabawi ako eh.
Ba, hanip ba? Ang aga-aga pa eh. Mamaya pa laro. eight thirty pa.
eight thirty yan, ano?
<laughs> Ba, palibasa home court din ah.
Angas, pre. Opo.
Ang aga.
Takot ka na.
<laughs> Magigil sa bawi, gigil sa... <laughs>
Ang kaganda nito, Idol Mac. Nakita ko.
Oh.
Nag-Colgate na.
Eh, bakit nag-Colgate yan?
Oo. Ewan ko ba dito, ba't nag-Colgate? Oo.
<laughs> Ba't yan nag-Colgate ay?
Aray, aray.
Namagangit eh.
<laughs> Eh,
Ay, pagkapaga, oh. Tignan mo, ang itsura!
ba, hindi ka makakapang-asar niyan.
<laughs>
Ay, kaya mang-asar, cute.
Oh.
Hindi nga, ang sakit eh.
<laughs>
Oh.
Nihipot pa.
Ah.
Eh, paano yan? Ba, ano nangyayari dito? Ano yan? Ba, ano pa? Dala pa rin yung maskara.
Oo, hindi naman nagagamit.
Oo nga.
Ngayon, ano?
Ba, na, akala mo nakakaasar pa eh. No? <laughs>
Oh, sige. Hanggat maaga, malulong na ako. Tayo ng ongkot.
Kaya nga, ba, alam ko na ba't umalulong na to.
Oh.
Mamaya hindi na kasi makakaalulong. <laughs>
Opo.
O, sige, tingnan natin. O, isang libo.
Ano, magkano?
Isang libo.
Ay, saan galing to?
Aba, ito.
Lagi talo ah. Ha?
Nagupit ako kahapon ah.
Ah, nagapit, nagapit,
Oh, kape.
Nagapit.
nagapit. <laughs> Ah, sige.
Kaya nyo ah. Oh.
Akit, pupusta ka ba?
Hindi mo na, pare.
Ba, bakit?
Bumili akong gamot eh.
Oh.
Oh, kakawa eh. Pagbigyan na natin, Idol Mac. Oh, nakakawa. Itsura talaga. Lumapit ka kasi.
Papahiramin kita, gusto mo?
Hindi na, hindi na. Ayoko. Ikaw muna bahala.
Lumapit ka na. Lumapit ka kasi kay Idol Mac para makita.
Ikaw na bahala.
Ano?
Idol Mac, tingnan mo.
Ikaw na bahala.
Tingnan mo.
<laughs> Namamagay ka.
Oo nga ba?
<laughs> Ano? Papahiramin kita ngayon.
Sa ano? Sa ano? Sa saan game four na ako?
Sabi ko nga, Idol Mac.
Palibasa, alam ko na kung ba't di pupusta yan.
Oh.
Home court kasi.
Oh, oh, sa bagay.
Nako.
Diba?
Di sa home court yun, pre. Hindi.
Ah.
Sabi ko nga kanina, naglalakad kami. Yun, mare, huwag ka na muna sumama.
Bakit?
Eh baka pag ako'y tambak at magalit sa'yo, masuntok ko lang yung pagabo.
<laughs> Kaya ayaw pumusta. Ay, kaya pala. Ano?
Ano? Bisa na.
Ah, sige, tara.
Okay, okay. Ah.
Punta na tayo dito.
Ayan na.
Much, much later.
Ayan na. Three point, wala.
Ah!
Ano? Pinagbigyan lang kayo eh.
Ah, ah, wala naman. Bawi, bawi.
Wala.
Bawi. Ah, ah.
Yan, nice. Nice.
Kuha.
Takbo!
Ano?
Bilisan mo! Isalbak mo na!
Ah, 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 ah.
Wow! Wow!
Ah, nakakatamad.
Wow!
Biglang gumanda laro.
Oo, oh, sakit.
Ang sakit dapat na.
Ah, yun na, nagsuot na. Naku po. Yeah, bawi, bawi.
Eh, defense.
Depensa. Yeah, Williams.
Ayan o. Oh, yan o.
Williams ah.
Yan, Holmgren. Oh, wag niyo itulak.
Yeah, yeah, defense.
Wala tulak na eh.
Bantayan niya si M V P, bantayan niyo.
Ay, Mister M V P! Layup! Ah! Walang layup yun.
M V P gusto na matulog.
Ah, ano, aba, pito na.
Ito. sixty-nine.
Bawi. Ah! Wala, still na.
Ang ganda niyan.
Ah, ah naman, aba. Nakakatamad.
Ay, siya. Sigurado na, Idol Mac. Ang aga kong panalo.
Ah, ah.
Lakas mang asar, pre. Oh.
Sabi sa'yo eh, hindi ko na pinapupunta to eh.
Pre.
Pumunta pa.
Pre, sabi ko sa'yo, pre. Pagka nanalo tayo dyan, asarin ang asarin natin mabuti.
Oh.
Pag nanalo kasi ang team mo, lakas mang asar, oh.
Yo.
Kaya nga.
Talaga mananalo ako.
Oh.
Wala kang pusta eh.
Ito, wala kasing pusta. Kaya-kaya depensahan niya ni.
Naglaro na si Randall oh.
Ano? Ano?
Ah!
Ah.
Oh.
Nakakainip.
Oh, masakit.
Oh. <laughs> Ano? Score! Ano, Williams? Ah!
Oh! Bino!
Blangkay mo, Caruso! Ah! Ah! Ah, parang yung alulong naman na ba?
Ano, defense ba?
Ah, natatambakan na ba?
Sige, tambakan nyo na.
Defense!
Ano defense? Jump shot.
Ano? Anong tira yun? Ah, ah.
Saglit lang, inom lang ako ng tubig. Nauwaw ako eh.
Ah, ah.
Wala ba?
<laughs> Talaga nang bubuga yun.
Papabugay.
Wala ka ba?
Kaya nakakainis talaga pag nalamang to yun. No?
Oo, ano, nakakainis talaga ba?
Inom lang ako.
Diba, yun na naman kayo, inom na na.
Edwards na naman bola. Ya, pasa.
Ano, depensa na ba na ba?
Depensa.
Kaya-kaya depensa ni Oyo na.
Nice.
Ah, ang swerte.
Yan, yun. Sige, isa pa. Pasok na.
Ano? Ah, ah, buenas.
Ay, paibigay ang pusta.
Ba, ay, sa second quarter pa lang yan eh.
Kahit na, parang hindi ka marunong mag-basketball, ang laki ng lamang eh. <laughs>
Ah, kaasan. Monti na lang, monti na. Benching ko na lang.
Oh, unti ha.
Ba?
Dalawang buwan pa yun.
Ba, hindi ba? <laughs> Dalawang buwan daw yon.
Ayan ah.
Oh, yan, Edward.
Defense!
Depensa.
Defense!
Edward, dribble the ball.
Ba anong dribble?
Ano? Ba, ba, ah! Ano? Ah, ah! Ano yan ba?
Kinabila pa.
Ah, ah. Ang swerte.
Ano naman, oh.
Oh, depensa. Ah! Ah, ba? Talaga.